Hi guys! So wala muna tayong rides ngayon dahil andito nga ako sa bahay.
At dahil nga nasa bahay ako, eh naisipan ko na lang magluto ng lunch namin.
And as you can see, binabad ko nga muna yung pata.
Dahil nga sobrang tigas niyan at kakukuha ko lang sa freezer.
And habang binababad ko nga yung pata, eh naglinis nga muna ako dito.
Para naman kahit papano, hindi masayang yung oras ko kakaantay at marami din kasing kalat dito sa bahay namin.
And medyo ramdam ko rin sa sarili ko na ginaganahan nga ako maglinis.
Kaya naman habang wala akong ginagawa, eh ayan, naglinis nga muna ako saglit.
Minsan kasi kapag ka nag-start na ako maglinis, eh, tuloy-tuloy na nga yan hanggat sa may nakikita akong kalat.
Anyway, dahil walang langka, eh papaya na lang din nga yung ihalo namin dun sa pata.
Buti na lang nga eh maraming bunga ng papaya doon sa farm, kaya kumuha na nga si tatay doon and binalatan ko na.
And sa mga oras nga na to, eh tinatadtad na rin nga ni tatay yung pata.
Dahil nga sobrang tigas at hindi ko naman kayang tadtarin yun.
Ang ganda nga ng variety ng papaya na to dahil kakaunti lang nga yung mga buto.
Anyway Guys, na-try nyo na rin bang magluto ng pork na halo ay papaya?
Dahil
dito nga sa amin, hindi lang uh, chicken yung hinahaluan ng papaya, pwede rin siya sa pork.
And
habang hinihiwa ko nga yung papaya, ayan, nilaga na rin nga ni tatay itong pata natin.
And
siya na rin nga yung nagluto.
So, hindi ko na pala sa inyo napakita yung pagluto nito kasi si tatay na yung nagluto. So, titikman na lang natin. May papaya and sili. Ayan. So, yun lang. So, lunch pala namin to, guys. So, kayo, anong lunch nyo?